So, ito na guys, yung initial na forma ng logo nila. Palitan natin ng shield, di ba? Natapos natin. So guys, uh, ilang minutes na po yung paghahanap ng page na gagawa ng logo or profile pic. So nahanap na din natin. Ito yung gagawa natin ng profile pic. So ito, R H U Matag-ob, Leyte. So ito, mukhang active naman yung page nila. So yan. So makikita natin nag-share talaga. So last share nila is October eighteen. Tingnan natin yung profile pic nila. So ito lang, simple uh, health logo tapos itong R H U Matag-ob. So first step, gumawa tayo ng circle. So yan yung magiging base ng logo natin guys. So second step, ika-copy lang natin itong layer natin at i-resize ng konti. Tapos gagawin natin white katulad nito. Next steps is maghanap tayo ng health na symbol. So ito guys, uh, may nahanap tayo sa internet. Pare-parehas naman ng forma. So nandito na yung unang elements na ilalagay natin. So next guys, since R H U ng Matag-ob to, siguro kukunin natin yung nasa center ng uh, municipality ng Matag-ob na logo. So kukunin na natin to, itong green part na nasa loob. At gagawin natin parang background. So yan na yung text guys. So since andito na lahat ng mga elements na kailangan natin, simulan na natin mag-edit. So ang plano ko dito is ang color nito pare-parehas lang din sa color ng ginamit ng R H U at pati din ng logo ng Matag-ob. So ito na guys, yung initial na forma ng logo nila. So ito, change ko to into red kasi para magmukha siyang health center. Ito na din yung uh, logo ng Matag-ob. Binabaan ko lang siya ng opacity kaya ganyan guys. So tara, continue ulit tayo sa pag-edit. What if imbis na circle base ang gagamitin natin is palitan natin ng shield, di ba? Kasi nga R H U, kung isipin natin, first uh, front line, protect. So shield, magandang symbol na pwede natin ilagay. Ito lang siguro ang gagamitin natin shield. Medyo blur, pero okay na din yan. Uh, i-blend lang natin siya. I-color overlay natin siya ng green. Tapos nun, mag-ika-copy natin yung layer. Tapos, i-adjust lang natin ng konti yung color na mas light green para magmukha siyang three D. Pagkatapos nun, uh, lalagyan natin siya ng texture.
At bigyan din natin ng highlights at mga shadow. So ito na yung shield natin. So nilagyan ko na siya ng mga shadows. Diyan, tas ito. May konting shadow dyan. Tas dito naman yung highlights. So papalitan natin ng ganito yung symbol kanina. So ito na ang resulta guys. So in-adjust ko na din yung uh, lightnings konti. Ito yung mga shadow. Tapos iniba ko na din yung color. Ginawa ko na din yellow. So ngayon ilalagay na natin yung text ng R H U Matag-ob. Ito na yung text guys. So mamaya na natin yan i-edit kasi ilalagay pa natin yung uh, background, yung unang plano natin na yung isa center ng Matag-ob logo. So ito na yung resulta. Na-adjust ko na yung blending niya. So parang naka, naka-carve siya sa shield natin guys. So next step is siguro maglalagay tayo ng logo dito sa uh, One Matag-ob na logo, tapos pati yung sa logo ng Public Health ng Pilipinas. Then after nito, maglalagay na tayo ng mga text, yung R H U, tapos yung Matag-ob Leyte. So tignan na natin kung paano gagawin yun. So ito na yung dalawang logo. Uh, babawasan na siguro natin to ng brightness. Tapos lalagyan ng konting shadow. So tapos next naman natin is ang, ang text na ilalagay natin. So, nag-iisip ako paano ko gagawin yun. So guys, natapos natin yung logo na ginagawa natin. So ito na yung uh, logo guys. So makikita nyo, sinimplihan ko lang yung uh, sa may text niya. Naglagay lang ako ng konting shadows, tas highlights. As itong sa Matag-ob, simpleng-simple lang yung ginawa ko. Naglagay lang ako ng rectangle na puti. Tapos naglagay lang din ako ng stroke na green.